So, pag-usapan natin kung ano ang relasyon ni Attorney Glenn Chong at saka ng ating First Lady. <laughs> Napanood ko kasi kanina yung vlog ni Miss Maharlika. Medyo mahaba yung kanilang interview kasi ang daming, alam kong maraming gustong sabihin si Attorney Glenn Chong kasi pinigil niya yung sarili niya, di ba? Nagtimpi siya eh. Biro niyo yun, bago pa umupo si PBBM, marami na siyang alam. Kumbaga marami na rin siyang nakitang red flags. Ako may mga nakita na rin ganyan during the campaign period, pero in-ignore ko naman talaga. And then, naging member nga po ako ng Ensaymada Vloggers or ng Team Tubol. Doon napakarami kong red flags na nakita, na naramdaman, na obserbahan. So, hanggang sa nag-quit na nga ako sa grupo ng mga vloggers ng Kamangyang. Hindi ako sure kung itong mga vloggers ng Malacanang ngayon, ang Team Tubol, ay sila rin ang inaakusahang mga paid trolls. Pwedeng may mga kabataan din talaga. Kasi yan ang akusasyon ni ni Dr. Rowena Burden, nakaaway ni Manang Gwen Narcisa sa Cebu. Yan din ang expose ni Direk Darryl Yap na may paid trolls ang palasyo. And ngayon si Attorney Glenn Chong, ganyan ang sinasabi, may mga paid trolls, may mga loyalista nga ang palasyo, di ba? So, tatlong tao na ang nagsasabi na may mga bayad na trolls. Baka ang iba dyan yung mga Ensaymada vloggers na sabi nga ni Attorney Glenn Chong, hindi naman kayo abogado. Sasabihin nyo, kaya ako kumukontra ngayon sa mag-asawa ay dahil lang hindi siya nabigyan ng posisyon, di ba? Eh, kumbaga si Attorney Glenn Chong, hindi talaga siya kukontra, hindi siya manunumpa ng, di ba, ng kanyang mga sasabihin na ang kanyang mga isisiwalat ay totoo kung wala siyang naipong evidence laban sa kanyang mga inaakusahan. Kung hindi man ito actual evidence, those things na inipon ni Attorney Glenn Chong at siguro sinamay sa kanyang sinumpaang affidavit ay halos 10 po yatang circumstantial evidence and considered evidence kasi yun. So naiintindihan niya, abogado yan eh. Tapos babanat-banatan lang ng mga kachipan ng mga Ensaymada vloggers na wala namang pinag-aralan. Actually ang sabi sa akin ng mga, may isa akong nakausap na nag-i-accent-accent na vlogger na, well, nagtrabaho sa isang call center sa Australia, Australian account na call center. So feeling niya nagbi-British accent na siya. <laughs> No? Medyo marumi ang balat nito, pero kaibigan ko naman dati, kaya lang talagang parang bulag na rin eh. So, miyembro na rin yata siya ng, ewan ko kung miyembro na siya ng Ensaymada Vloggers, pero itong vlogger na to, ang sinabi niya sa akin patungkol kay Attorney Glenn Chong ay, akla daw si Attorney Glenn Chong. At yung namatay na si Richard Red Santillan ay jowa. So, may relasyon pala si Attorney Glenn Chong at yung namatay at hindi si Ma'am Shia, si Attorney Glenn Chong. <laughs> Pero sabi ko, ano naman, ha? Halimbawa, pagpalagay na natin totoo na akla si Attorney Glenn Chong. So, ang gender pala or ang kasarian ay pwedeng Proof na hindi siya nagsasabi ng totoo, ganon? Sa loob-loob ko lang tong kaharap kong vlogger na ito. Wala pa social na vlogger, boring din mag-vlog. Boring din. Basta nag-i-accent, accent, baritono boses eh. Maganda boses niya. Pero, yeah, may pa-Australian accent siya kung minsan-minsan. Ako naman, I stick to American accent. Yan ang una ko naaral. Bakit ba? So, sabi ko, ang syunga naman ang kaharap kong vlogger na ito. Pagpalagay mo nga, halimbawa na akla si Attorney Glenn Chong ha, halimbawa lang. So, hindi wala nang weight ang kanyang mga sinisiwalat. Ganun ba mga ate at kuya? Wala, hindi na nagmamatter. Bawas na ang credibility dahil akla. Gusto ko nga sanang suplahin yung salamat po Ate Mina Carnicel sa pakulay. That's thank you. €5. Okay. Sabi ko tong vlogger na kaharap ko, akla ako nakaharap mo. So, hindi ka na nahiya sa akin. So ako rin na vlogger dahil ako ay miyembro ng third gender or ng LGBTQIA++++ community, wala na ring weight ang aking opinion dahil akla lang ako. So, homophobic. Or talagang mahina lang ako kote nung that's how Ensaymada vloggers are. Or yung mga defenders ng palasyo ng mga vloggers. Aside from boring, tapos minsan sabaw naman yung content and puro pambobola kay Papshi, mahina talaga rin ang kokote. O, ang binabanatan nila. Thank you so much, Ate Joy. So, doon sa interview, nagsimula si na Miss Maharlika, bago natin panoorin yung video, ready ko lang. Nagsimula siya sa pagkwento na hindi pala siya invited sa inauguration. Nandun ang prinsesa, di ba, no inauguration sa National Museum of Arts. Diyan sa Luneta. So, hindi pala makaka-attend si Attorney Glenn Chong dahil wala siyang invitation. Imagine, ang relasyon ni Attorney Glenn Chong at ni Ma'am Shea, linawin ko lang ha, let's put it out there, hindi sila magjowa. Sila ay smoke buddies. Magtropa silang humihipak. Okay? Nagsasmoke. Eh, actually, yeah, nakita ko rin naman si Attorney Glenn Chong na nagsasmoke. When we were in Okada, bago ang election, kasama namin si Attorney Glenn Chong sa Okada, Manila, na, pag nagsasmoke to, lumalabas na sa terrace kasi naiintindihan niya na si Miss Maharlika, kasama rin namin, ay nurse yata si Miss Maharlika eh. So, alam niya na hindi feel ni Miss Maharlika ang amoy ng smoke, di ba? Even your princess kasi may asthma ako. And some of the visitors ng isang may, yung nag-invite sa amin sa Okada. So, lumalabas yun sa terrace, doon magsusmoke, and then babalik sa banyo, magbabrush ng ngipin or ng mouth para hindi maamoy ng kausap na nag-smoke. Siguro kapag tense or gusto magpa, di ba, for pastime daw yan, ang pagsusmoke para pagpalipas oras, ayun, gano'n. So, si Ma'am Shi, totoo pala. Totoo ang chika na si Ma'am Shi ay malakas din humipak ng smoke. Kaya pala parang tuyot ang balat.
Eh, gano'n naman talaga ang mga smokers, no? Unless talagang bata-bata ka pa, siguro talagang mayaman ka pa sa collagen, di ba? Kaya ang balat mo blooming pa rin kahit nagsasmoke ka. Pero sabihin mo, mga nasa late 30s ka na and above, at naninigarilyo ka, talagang tuyot ka nga namang bonggang-bongga niyan. Isa yun sa effect yata ng smoke o ng pagyoyosi. Si Attorney Glenn Chong mismo ang nagsasabi na malakas magyosi si Ma'am Shi. Basta't sila'y magkasamang nagyoyosi silang dalawa lang, exclusive. Oh! Oh, dalawa lang sila ang nagyoyosi. Ang alam ko pa po, narinig ko kanina sa kanilang pag-uusap at panonoodin natin na kapag kinukuha ng, let's say, hotel room or something, si Attorney Glenn Chong, hiwalay ang room niya sa kanyang mga bodyguards. Something like that. Parang may sariling hotel room si Attorney Glenn Chong. Or maybe kapag ini-invite. Basta may ganong chika eh. Pag ini-invite si Attorney Glenn Chong, ni na Ma'am Shi, talagang ang room ay para lang kay Attorney Glenn Chong. May ibang room para sa kanyang mga kasama, like sa kanyang mga kaibigan at yung mga aide nga niya or bodyguards niya. So, ganun ka, ano, bongga. And yun nga po, binulgar ni Attorney Glenn Chong yung patungkol sa pakikipag-usap ni Ma'am Shi kay, 'di ba, sa mga foreigners na nandun din daw present sa inauguration. Kung kayo matagal ko ng follower at siguro nakita niyo naman yung inauguration, may mga tao na nasa stage, right? Nandun sa, basta doon sa platform sa mataas, sa kung saan doon si Papshi magsi-speech. At may mga tao ring nasa baba. Nasa baba sina Attorney Glenn Chong at sina Miss Maharlika. So parang second class citizen, sabi nga. Parang mababang level. Take note ha! Sino pa ang nasa mababang level na yon? Ang mga nasa stage, yung nakaharap, maybe hanap ako ng picture ng inauguration ha, para makita nyo. Okay. Found it? Ayan. Okay. Eto. Explain ko lang na konti kung ano ang ganap. So, ayan, ito yung mataas na lugar po, like elevated, like siguro mga hanggang lampas tao itong stage na to. Senadora Imee, itong ang ganda ng kulay, parang teal yung suot. Namumukod tangi, lutang na lutang yan doon sa stage. So, yan. Ang mga nandyan sa taas ay mga kilalang tao. Nandyan daw si Hubert Webb. Ay, Hubert Webb. Hubert Guevara ba yon? Ayan yung stage. Ayun yung nasa dulong yan. Yan, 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 yan. Yan. Yan yung stage. Tingnan nyo, lagpas tao yung mga nakatayong tao sa baba. So, itong nasa taas, yan yung yan, yung doon, yung sa picture na nasa kabilang, nasa rightmost corner.
Oh, may mga pangalan pa nga. Oh, ayan. Yes, Madam Imelda. So, ayun yung stage. Ayun yung stage nga po. Diyan sa taas ang mga prominenteng tao. Doon. Dito sa harapan, dito sa mga may mga nakatayo sa baba, yung mga parang mga security guard, yung tapat niyan, diyan naman si na Miss Maharlika. Nandyan kami. Okay? Yung harapan ng stage na ito, kung saan itong stage nakaharap, may mga nakabarong Tagalog pa rin. Nagsuot nga rin ako ng Filipiniana. Dito, basta dito banda. Sa tawid kalsada, kumbaga. Mga nakatayo, pero may mga upuan din naman. Ganon. So nakaupo lang, nakaharap sa stage na ito. Kasi parang may kalsada dito eh, sa harapan na ito ng stage. May kalsada, and then may mga tao pang mga nakabarong sa tawid kalsada, sa unahan. Nandiyan si Miss Maharlika, nandiyan kami, nandiyan si Attorney Glenn Chong. Take note, nandun si Small Laude at si Alice Eduardo. Sa baba, sa tawid kalsada, sa tapat, sa harapan ng stage. Sa yaman ni Alice Eduardo at ni Small Laude, doon lang sila sa baba. Second class citizen lang sila. At ang mga nasa taas prominente, pati daw yung mga foreigners. Kung saan nga po pinagbabawal, sabi ni Attorney Glenn Chong, na may mga foreign intervention sa kampanyahan. Bakit may mga foreigners na nag-aasikaso ng kampanyahan ni Papshi? Right? Na nandun daw yan sa taas. So, nakita ko po yung mga foreigners, sabi ko, ang social talaga ng inauguration ni Papshi. May mga foreigners, nanunood ang mga foreigners para, 'di ba, sa speech na ito ni Papshi. Ito yung ano eh, tanghali yan. Si Tatay Digong pa ang pangulo natin yan ng umaga. Pagpatak ng alas 12, nag-transition na kay Papshi. Yan yung inauguration. June 30. Oh. So, hindi pala nabigyan ng invitation si Attorney Glenn Chong kasi ang sabi daw po, dalawang bagay ang pinag-usapan ni Ma'am Shi at saka ng Smartmatic. So, palagay ni Attorney Glenn Chong, ito ay ang siguruhin ang kanilang pagkapanalo and tanggalin si Attorney Glenn Chong sa Administrasyong Marcos. Kasi pinangakuan na si Attorney Glenn Chong at sabi nga ni Attorney Glenn Chong, ang nangako na bibigyan siya ng pwesto ay si Ma'am Shi. Hindi siya nag-apply. At pinag-dribble-dribble siya, pinagpasapasahan. So baka sa condition nga po na huwag ilagay si Attorney Glenn Chong sa COMELEC, eh, ayun, hindi siya napupunta sa COMELEC, nilagay siya sa NTC. Right? Ilalagay siya sa NTC and ililipat na naman sa iba dahil like, parang sabi nga ni Attorney Glenn Chong, parang niloloko na siya, dinidribble-dribble, pinagpapasapasahan na siya. Pinirmahan na daw yung appointment, tapos binawi or something, ganoon. Kasi parang in-invite siyang gumawa na ng curriculum vitae or yung parang resume. Eh, nagpasa siya nung sinabihan siya na, ano, na 'di ba, mag-submit ng kanyang CV or curriculum vitae nga.
Tapos parang niloloko lang daw siya ng kausap niya, yan si Hubert Guevara, na ayaw ni Hubert na nandun siya. And then ayaw din ni Ivan Uy na nandun si Attorney Glenn Chong. So pumipigil daw si Martin Romualdez, right? So ang sabi nila ron, Attorney Glenn Chong, sabi niya, oh, sige nga kung talagang si Martin ang ayaw sa akin. Or sabi, test ko kung talagang totoo pala na si Martin ang ayaw sa akin. Sinabi niya kay Ivan Uy, kay Hubert Guevara, yung dalawang tao na kasama ni Ma'am Shi sa pakikipag-usap sa Smartmatic. Sabi ni Attorney Glenn Chong, sabihin niyo na gawin siyang kongresista. 'Di ba? So parang hindi rin daw pumayag si Martin Romualdez. So wala talagang mapaglagyan kay Attorney Glenn Chong. Pakinggan po natin yung interview niya with Miss Maharlika. Maigsi lang.
Sabi naman ni Hubert, oh, eto may listahan dito, pumili ka. Ano ako? Nasabi pa nga niya eh, dito tayo sa Malacanang, sa office ko. Sabi ko, no, no, no. Dito lang tayo sa restaurant sa labas. Kasi to my mind, I'm not begging for any position. I'm here to tell you, nakakalas ako sa inyo at ilalabas ko to dahil kumpleto na yung circumstances ko. Mapakita ko na sa mundo na ito yung minitingan ninyo ni Smartmatic. But then, to answer the question, bakit ngayon lang? To answer the question, bakit ngayon lang? Because back then, hindi pa kumpleto yung istorya. I'm a lawyer, I know what I'm talking about.
Yun.
So hindi pa kumpleto yung istorya. So kayo naman hindi yung abogado, huwag yung mas maalam pa kayo sa abogado. So, I have to build the case all alone. And remember, Glenn Chong is very patient.
Told ya.
Ang haba ng pasensya ko. Because when I was congressman, kaharap ko yung tao every day.
Oh. Katulad mo sinabi ko kanina.
Congressman ako sa lugar ko, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon, hinaharap ko lahat ng tao may problema sa distrito ko.
Oh, alas 9.
Personal. So you see, dati wala akong pasensya, but this time, because of 3 years, na haharapin mo yung tao araw-araw, except Monday, Wednesday, Thursday, kasi nandito ko sa Manila, nagsesesyon. Thursday, Friday, Saturday, Sunday, nasa distrito ako. Hinaharap ko yung taong bayan alas 9:30 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Alas 3 ng hapon, nasa barangay na ako hanggang alas 12 ng gabi. Kasi umiikot ako, ma'am, mga kababayan, hindi ko po dinadalaw yung mga leader ko pag may araw pa. Kasi
Okay, kasi pag may araw, manghihingi ng mga pang-inom, panghanda, gano'n. So gabi niya pinupuntahan. No? <laughs> Anyway, idagdag ni Attorney Glenn Chong dito, mga ate at kuya, na yung mga sinasabi daw ng mga ensaymada vlogger sa kanya o ng mga loyalista nga na wala daw siyang utang na loob kay PBBM. Ano ba ang magiging utang na loob niya kay PBBM at kay Ma'am Shi? Oh, ano ang naibigay ng mag-asawa sa kanya? Well, yun nga po, 6 months siyang parang binigyan ng bodyguard. 6 months po na, di ba, like 360,000 yung nabanggit na amount ni Attorney Glenn Chong eh.
6 months na binabayaran ni Ma'am Shi yung bodyguard niya dahil delikado nga yung buhay ni Attorney Glenn Chong habang nilalabanan yung Smartmatic at Comelec. Kaya nga di ba pinatay nga yung kanyang aide. So baka susunod na siya. Bodyguard muna niya ang pinatay, baka susunod na siya. Actually, parang siya nga yata yung target nun. Nga lang at hindi siya yung sakay ng kotse na yun, kundi yung kanyang bodyguard. <clears throat> Sabi ni Attorney Glenn Chong, kung magkukwentahan tayo ng utang na, sabi parang nabaliktad. Sila ang may utang na loob sa akin at hindi ako ang may utang na loob sa kanila. Si Attorney Glenn Chong daw ang nilapitan ng mag-asawa para matulungan sa kanilang, 'di ba, sa nangyari kay Papshi noong 2016 na dinaya di umano ni Lugaw. <clears throat> And then even Madam Imelda Marcos lumapit din sa kanya na parang tulungan nga yung anak sa pakikipaglaban sa dayaan. And then, ayun nga, <clears throat> parang nangako si Madam Imelda, parang nagbigay si Madam, nag-offer si Madam Imelda na bibigyan ng pera bilang kapalit sa pagtulong kay pbbm at sa mag-asawa. Tinanggihan ni Attorney Glenn Chong na tinanggihan yung perang gustong ibigay kung magkano man ang hilingin ni Attorney Glenn Chong. Ang sabi ni Attorney Glenn Chong, ipagpagawa na lang daw siya ng mga campaign materials nung tumatakbo yata si Attorney Glenn Chong noon. So, tatanawin daw niyang utang na loob yan. Hindi naman lahat ng Marcos ay ahas. Iisa lang naman daw ang ahas na Marcos. In fact, hindi nga daw Marcos ang apelyido ng ahas. Kundi, alam niyo na, yung luma na Coliseum. <clears throat> So, sabi ni Attorney Glenn Chong, halos 2.1 million ang nawala sa kanya dahil yung kanilang parang commercial centers sa kanilang bayan sa probinsya ay ginawang headquarters ng Partido Federal. I think that's in Biliran. So, imbis na upahan ng, <clears throat> excuse me, ayun, saglit. Imbis na maupahan ng ibang kausap nila, like yung DIY, parang yung DIY po yata, yung mga hardware, hardware yan, ano, tama ba? Imbis upahan ng DIY yun ng probably magkano? 100,000 a month ang upa sa commercial space. Ginawa na lang ni Attorney Glenn Chong muna yun na headquarters. And hindi na nga, nung natapos yung election, yung headquarters na yun, open na para maupahan, hindi na inupahan ng DIY kasi nakahanap na ng ibang pwesto. So, 2 years na walang kinita sa Attorney Glenn Chong, imbes na kumita nga daw ng, di ba, ng 2.1 million mahigit sa pagpapaupa doon sa kanilang pwesto na hindi na tinuloy dahil nga inukupahan yun bilang headquarters ng Partido Federal, eh, walang kinita. So, nalugi pa si Attorney Glenn Chong sa dapat niyang kitain para lang suportahan si Papshi. May mga governors pang kausap, di ba, na dapat pinklawan nga dapat yon or Leni yun dapat sila, pero ipinakausap kay Attorney Glenn Chong and na-convince si Attorney Glenn Chong na huwag nang kumbaga brainwashin or huwag nang i-persuade ng gobernador na yun ang kanyang mga tauhan or taong nasasakupan na suportahan si Leni, kundi ang suportahan, bahala na daw.
So, kaya na-persuade ng kongresista yung mga nasasakupan ng governor na iboto si Papshi. So, ang laking pasalamatan nung kongresista kay Attorney Glenn Chong at inabutan pa nga daw siya ng 100K or 100,000, isang bundle ng 1,000 pesos. So, 100,000 yon. Hindi niya tinanggap. Ganun na. So, napakarami ng sakripisyo at ginawa ni Attorney Glenn Chong sa mag-asawa, pero in the end, initsapwera siya. Hindi na siya kilala. Okay? Kung hindi pala dahil kay Miss Maharlika, hindi rin mai-invite si Attorney Glenn Chong doon sa inauguration dahil wala na talagang balak pa. Ganyan mang itsapwera ang pamilya Marcos. Ngayon, dating kaibigan, si Attorney Glenn Chong, kasama sa pakikipag, same with Miss Maharlika na itsapwera. Ano pa daw kung, ano pa kaya tayo mga ordinaryong Pilipino? So wala daw talagang pakialam ang mag-asawa. Pangitang-pangita naman. 'Di ba sa performance ni Papshi, ayaw ang bitawan ng Department of Agriculture kahit napalpak na eh. Walang kahihiyan. At kahit magmahal ang bilihin, deadma. So bakit nagmamahal ang bilihin? Maraming sindikato. May mga hoarders, may mga smugglers, pero wala silang pakialam sa atin. So sabi ni Miss Maharlika, ito ba yung gobyerno sinuportahan natin? Parang budol. <laughs> What do you think? Comment sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.